Bago ang pagbabahagi ng kaalaman sa mga Cuatro Marias tungkol sa computer mamaya doon sa bahay ni PB Love, magpapa-makeover muna si Maestro John. O diba? Perfect! Para mas maaliwalas na tingnan ng Cuatro Marias. Nandito ako ngayon sa Alimudong La Paz para magpa-makeover ng buhok, ng barber sa Pidos Barbershop, di ba? Andito yung magaling na tagagupit ko, si Jason. Let's G. Oh. Jason, hello! I love you today. Siya ang tagagupit ko. Hindi ako nagpapagupit ng iba kung hindi lang siya because he knows yung gusto ko at ang style na bagay ko. O ayan, di ba? Perfect! Let's G! Ang gagawin daw ni Jason style yung classic na thinning niya para mamaya bongga, di ba? Baka masurpresa ko pa ang Cuatro Marias. Si Jason ay isa sa mga estudyante ko noong high school. Isa siyang magaling na swimmer. National winner siya. Magaling din siya sa basketball. Ayan, di ba? Kung sa mga kabataan dyan, pag mayroon kayong talento, skills, gamitin nyo yan para pagkakitaan. At sa mga kapwa ko guro, dapat naman ay presentable tayo palagi para tingnan ng mga mag-aaral, di ba? Kasi alam naman natin, iniidolo tayo ng mga kabataan kung anong gagawin natin, style natin, din tayo, di ba? Para mas good vibes and perfect. O, ayan, di ba? So, kaya para sa ating mga guro, napaka-importante rin na mapa-makeover tayo lagi, di ba? Hindi yung mga stress at problema ang inaano natin dahil humaharap po tayo araw-araw sa mga mag-aaral. Ang mga batang iyan, napupuna rin kung ano ang mga galaw natin, kung ano po ang isinusuot natin. Di ba? So, dapat tayo ay laging nagpapa-good vibes sa kanila. Di ba? Oh, hanggang ngayon, still working. Wala kang napansin sa buhok ko.
Wow! <laughs> Bagong-bagong super ha.
Oh, perfect! Gaya ni sabi ni Roderick Paulate. Chenes! <laughs> Computer lesson tayo ng 1 hour. At least like 1 hour, ha? Hiramin namin yung computer ni Miss Badiday.
Kunin mo palihog. Dalawang computer ang gagamitin.
Computer ang gagamitin natin.
Hello, hello! In this afternoon, magko-computer lesson po ang Tres Marias muna. Anyway, magaling na si Miss Badiday. Today, ang first na kukunin nila is how to open, and then mag-type muna ng simple, and then how to close. Hinay-hinay. Steps by step, gaya ng ginawa ni Miss Badiday. Diba? Gaya ng sinabi ko kanina, para sila ay makasabay sa panahon. At kailangan malaki ang ambag niyan para sa kanilang pag-aaral. Di ba? Dahil alam naman natin na at these days, everything is already connected to the net. Kaya dapat ang mga girls na ito ay magaling, magiging bihasa sa pagkukomputer. O, di ba? Okay, habang wala pa siguro yung dalawa, o hintayin na lang natin.
Nagbibihis pa yung magpapaputol lang ng buhok.
Nagbibihis pa. Click mo yan. Yan, yan, yan. I-click mo yan. O, yun. Click mo pa yan.
Yan, ito. Yan, sige.
Yan. Alisin mo man na yung symbol na yon, girl.
I-close, i-X.
I-close mo yan. Close mo yan.
Ano to?
Hindi, i-open mo lang. Hindi, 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 hindi. Yan, yan. Sige, right click mo yan. Go, go, go. O, di ba? Pag nag-open na dyan, ibig sabihin dyan ka na pwedeng mag-type, ha?
Si ano mag-type si Erna?
Wait, wait muna, girls. Wait muna. Kung mag-type ka ng... Ay! Teka, girl! Teka. O, dito mga letters, ano? Cool lang. Now, pag mag-type ka, dito mga letters, di ba? Pag ginamit mo ito, space, ha?
Opo.
Space. Di ba?
Opo.
Mag-space ka dyan. And then, yan, and then, makikita naman mo naman yan, period. Mga sentence lang muna ang anuin natin. Pag puro capital, ang letter caps.
Caps.
Dapat alam mong symbol dito, ano?
Up.
Yan.
Pindutin mo yung caps para matry.
Caps. Pag nagpindot ka limbawa ng caps, may light doon, di ba?
Opo.
Ibig sabihin, lahat ng mga itatype mo ay puro capital.
Ah, opo.
Pag inano mo nang inalis mo ng, ayan, babalik siya ta normal, di ba?
Ah, maliit na siya.
Now, you try. Okay, wag mo na. Okay, mag-type muna kayo yung simplest. O, ikaw pangalan mo, Erna, ikaw naman, pangalan mo, puro capital lahat.
Pangalan mo, Erna, yung kasunod.
Caps, mag-caps ka. Halimbawa, puro capital.
Caps ka. Sige, mag-caps ako.
Caps. O, nag-light caps.
Caps lock. Oh, yan, oh.
Caps lock yan. Type ka ng pangalan mo. Huwag masyadong mataas ang kamay. Pwede isa muna lang dyan. Isa muna. Isa muna.
Sige, eh.
O.
Hindi, caps lock ba? Siya mo mamaya ka.
O, sige, Erna.
Erna.
Huwag masyadong mataas ang kamay mo, miss. Ano lang, simple lang.
Paano? Ito ang space ng ano.
Oh, yan.
Yung letters dyan, ganyan.
Napigsa ti boses mo ano ano kung batang mo tayo.
Hmm?
Oh. Yung dito, ang dito nga letters, dito lang ang kamay.
Napigsa ti boses mo ginagawa.
Yung dito, dito din. Ganyan, Arna.
Oh, sige.
Maliit sa akin.
O sige, maliit lang.
Yan, gaganda ng mga ano.
Maliliit ba?
Saan ba yung ano dito, yung parang delete
May laptop pala kayo, ha?
Ay,
type?
Kita nyo, ha?
maliit.
Hindi yung delete pala, parang kung
Inano na. Palakihin mo. Makita mo dito sa baba. Excuse me, girl, girl, girl.
Hindi kayo pag-aral na patay kayo.
Ah, ba't ayaw?
Balik. Ano?
Sige, mag-type ka, girl.
Ay, pa ano dito na?
Magka ka na na wrong. Ah, saan ba yung ano dito?
Sige, sige.
Oh, ayan, di ba? Natin. Okay, halimbawa nag-type ka na ano, ayan, di ba?
Saan yung dash dash?
Yan, yan.
Ay, das nandun, di ba?
Pa-extra ako.
Oh, di ba? Teka, teka. Alisin mo muna yun, oh, di ba? Yung mag-dash ka. Ayaw.
Tapos dahil
Oh, yan.
Bakit ayaw?
Inano mo lang, oh.
na ba tapos
Hmm?
Yan.
tapos naka
Okay.
Mali na po.
Okay, ganito,
Anong tanong mo?
Oo,
ganito.
ha?
Anong tanong mo?
nahihirapan si
Pangalan ko.
kasi di ba yung
Oh, yeah, pangalan. Sige, mag-type ka ng pangalan mo.
Teka na, ba't ang liliit?
cellphone
Bakit ang
Ang liit.
kaya may ako na ako sa lugar niya.
liliit niyan? Di ba caps lock yung ginamit mo?
Ang liit ng ano?
Big letter.
Maliit.
Yung isang si RJ naman nagtuturo sa akin
Meron naman yun, sir, yung mga A dyan, yung
Asa pa
yung ginagawa namin, nagpaparaffle kami.
Try natin.
Hindi ko alam kung saan kami galing noon. Nasa Narvacan kami.
Teka lang. Yung mag-type mo nang gagawin nyo, ha? Sige, mag-type lang kayo.
Hindi ko lang alam kung pero pagkakaalam ko baka kasi
Kay yung ano, yung dito na yung ano.
Oh, yeah, okay.
hindi ako dumano.
Question. Next.
Pero marami sa Boracay kasi kami.
Dito ka. Teka, teka lang, teka lang. Para makasunod naman ang lola mong ito.
Sama namin bago kami
<laughs>
Saan tayo magturo?
doon dumano ng
Sige, sir, ikaw magturo niyan kay para hindi na ako ma-stress din. <laughs>
diyan ako dumano, doon din ako
Marjorie,
Kumita ako ng more than 1,000.
pakianuhan mo lang si Arnold dyan.
Oo. Halos wala pang isang buwan.
Baka dito siguro.
Kasi kararating naman yun. Eh, bago pa first time na nag-Boracay.
Siguro mas para iisang attention nyo. Pag pinalaki mo yung bond paper, nakikita mo dito sa baba, ano, yan, pag ginaginaw mo yan, yan, liliit yan, liliit yan.
Hala, bakit ang ganito na yan?
Ah, di ba? Lahat ng mga command na dito nakikita mo dito sa screen, yan ang gagawin mo, ha? Yan, ano yung pag-size, lagay mo dyan. A4, pag A4, usually ang ginagamit natin ay A4.
A4.
Mga 8.5 by 11, 8.5 by 14, ganun, right click. Columns, size, pag size, andyan, orientation. Yung orientation, dalawa, portrait o landscape.
Landscape.
Pag portrait, nakatayo, di ba? Pag landscape, di ba?
Landscape, nakahiga.
O, Diba? Ayan. Pag column, ibig sabihin, halimbawa, column, ganun.
Column 1, column 2.
Ginawa mong 2 columns, yan ang mangyayari, dalawang column, di ba? So, simple typing muna tayo, girls, ha? Basta then, yan, simple muna.
Paano yung maraming ganun?
Column sa ano?
Kung i-insert,
Graph ay graph ba?
Yung ko.
ha? Insert, insert, insert. Ano eh? Mag-i-insert, susunod yun. Basta basic typing muna, ha? Mag-open. O, yan. Dito naman, mga bond paper dito, yung mga style kasi. Pero ito, pero masyadong malaki. Alisin mo yan, ha? I-adjust natin para lumiit. O, start natin. Ako muna ipapakita ko mas maganda. Pag mag-type ka, halimbawa, memorize. Pag ganyan, capital lahat ang lalabas. Di ba?
Opo.
Miss Irene?
Opo. Opo.
Caps means caps lock or capital letter, ganun na lang, caps.
Opo. Caps capital letter.
Perfect. Pag ina, yan, halimbawa, Irene, pag lino, yan. I, N, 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 N. Di ba? Irene. So, kasi capital yan. Pag inalis mo naman iyan, ang lalabas, Irene. Ano ang napansin mo, Irene?
Ano, maliit na.
Anong napansin mo sa mga letra?
Na, ano, ay, maliliit.
Maliliit. So, ibig sabihin pag nakaganyan yan, puro maliliit.
Puro maliliit.
Pag linagay mo yan, puro malalaki. Is that clear?
Malalaki. Mm.
Pero paano yung space? Ito ang space, ha?
Opo.
Yan, di ba?
Opo.
Pag period, yan.
Mm.
Di ba? So, clear. Yan muna. Na pag gusto mo naman na bababa, enter. Pag sinabi mo enter, yan yung question mo kanina.
Mm.
Oh, yan
Mm.
Doon sa bab
ang question mo, Miss Erna. Paano bababa yan? Enter. Enter. Now, pag gusto mo naman yung first letter lang, ang siyempre
Enter.
malaki.
pag nagsulat ka ng pangalan, first letter lang ang capital, di ba? Oh, ito yung shift. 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 Tama.
Shift.
Read. Shift, Irene. Read. Basahin mo yun, Irene. Hindi yan yan.
Ay!
<laughs> Basahin mo yan, girl.
<laughs> Ano? Basahin mo yun. Shift.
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 Shift. Di ba?
Shift.
Ganito, pag gusto mong first letter lang. Oh, tingnan mo. Halimbawa,
Ilang minutes na yan? 2 minutes?
Mm.
Kanina pa 2 minutes?
ito.
Kanina pa, putol-putol lang.
O, ito, miss. Miss, ito halimbawa. O, yan. Ito ang size gusto mong kalaki ng mga letters para ano, palakihin mo ganyan. Oh. Pero ano naman, anong klase ng gusto mong letter?
Di pa ako naligo ah.
Ayan. Yan muna. Yan. Palakihin natin. Shift. Pag nag-shift ka, alisin mo yun ha. Shift.
Pindot.
Anong pinindot?
Alisin mo. Kung ano yung first letter lang ang lalagay mo, mag-shift ka ha. Halimbawa, I, pag inalis mo yan, I, R, di ba? Yan ang normal. Space. Pag gusto mong first letter lang, shift, O, alisin mong kamay, Y, O, G. Yan. Period. Si Erna. Oh, dito.
Fast learner.
Erna is fast learner.
Yeah, fast learner.
Agad-agad. So, alam na rin nito konti.
Kita ko magtagos.
So, ang matututukan din sa pag-start si Miss Irene.
Nagtagos na maka
Ikaw na.
Nagdagos. Basta.
Ay, dako ano, ipa-print lang ito.
O, sige, sige.
Bravo.
Yan muna, mag-type muna.
Sure
Type at mag-type. Sige, mag-type ka, mag-type ka.
Ano?
Nag-type.
Mag-practice kayo ha, pag wala kayong ginagawa ha.
Apa?
Ganito. Ito lang gamitin mo. Oh, sige, i-close na natin.
Iba.
Halimbawa tapos na kayo.
From the top.
Ay, miss, miss, miss. Pag mag-save, ha? Control itong control. Control, lagay mo. Control. Ito, control. Ano ang save, miss? Badiday? Control.
Control S.
Okay. Control S. Ano? Pag ibig sabihin niyan, save. Di ba?
Na-save na yun.
Save. Hindi pa, kasi saan mo ilalagay? Dito mo.
Ihanap mo.
Hanap mo. Yan. Lagyan mo ng file name. Anong gusto mong ilalagay na name?
Erna.
Erna. Erna Lynn.
Dapat okay.
Yung depende kung gusto mo, kahit okay lang. Save. Yan. Yan. Kasi pag hindi mo isinave yan, agad-agad.
Sobra.
From time to time na nagtatype ka, control, pag may natapos yan, control S.
Lalo na glass bago
Mag-type ka naman, control S. Bakit? Anytime na mawala yung kuryente, na lobat ka, wala. Pingas ang nguso lang lahat ng mga ginawa mo. Ha? Remember to yeah, save.
Sarap sigurong umattend ng klase ni Sir Jun.
Importante, ha? Save. At saka, oh, halimbawa tapos na, girl.
Hindi ka mabobore.
Exit. Ito yung X, exit yan, ha?
Ah, sobrang pagsabay aircon kinajay electric fan ko naman sa paano patay kasi ko pag
Oh, dito ang pag-close. Close. Oh, dito, dito, dito sa gilid. Basta doon. May makikita ka dyan na button, di ba yun ang button?
aircon yung aircon
Oh, yan. Save.
Ba't ako magtaik lang?
Oh. I-click mo doon, i-click mo yon, may magpapakitang shutdown.
O diyan mo na tagbayad, di mo na si Jonathan. Bamo.
Anong shutdown?
Patay na.
I-close mo. Huwag yung restart.
Sa bagay ko na kasto di kwarto na may isa.
Shutdown?
Ura may sana.
Di ba? Tingnan natin. Perfect.
Perfect.
So, that's our lesson for today kasi may lakad kayo, ha? O, lahat ng mga dapat natututunan nyo sa puso nyo. Kung wala kayong ginagawa, may internet kayo dito. Okay? Close. Ang dama ng extra na kay screen ko ng school.
And close now.
Ito ko kanya tata, mabalin isa, pwede na lang isaksak habang nag-YouTube sa kabila, pwede siyang nagtatype.
Ay, tapno
Para lalo
Ang pa na.
Ganun na lahat ang impuesto two screens.
Screens. Oh. Susunod, ibibigay ko yung isang screen para you can work habang
Ang galing ni Sir John.
Thank you, sir.
ano, ha? Okay.
Thank you, sir.
Galing ni Sir John, oh.
Very much, sir.
Oh.
Supportive pala sa ano, apat.
Anong natutunan nila?
Oh, anong natutunan mo, Miss Erna?
Yung pag-type na ano,
Po.
kung paano i-cut yung ano, paano
Pero nagmerienda sa nila. Yung pansit, no?
i-big letter yung lahat na ano, tapos
Okay, lahat, lahat. Pag-open, pag-close,
Kamoro din.
paano mag-period.
pag-type,
Panay ako ng tubig.
Opo.
mag-erase, di ba?
Opo.
At higit sa lahat, huwag kalimutan mag-po at opo, di ba?
Opo.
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 Don't worry. Don't worry. Practice lang yan. Hmm? Go. Sige. Nandiyan ang tuturo ko.
Si Badiday, anong ginagawa mo dyan? Sa computer? Marunong na si Badiday, di ba?
Yung mga kailangan gumawa ng PowerPoint, kailangan na
May practice na.
Ay, madali lang mag-PowerPoint.
Isalig mara ikamarayag igindi ya.
Ay, ako, wala akong alam sa computer.
yan ang gusto niyo. Oo, yan.
Matututunan mo yan.
Yan ang gamit ng may internet naman kayo.
Tinitingnan ko yung ano, sir, PowerPoint.
At tuturuan kita mag-PowerPoint kasi pag ako ay may meeting, puros PowerPoint ako. Click, click, click lang yan.
Ano lang, parang
Dali lang mag-PowerPoint. Pwede mo pang i-design.
kailangan maano na ng PowerPoint kasi yung mga reporting.
Tayo, manang.
Okay.
Oh.
Let's G.
Yan. Bye, guys.
Bye-bye! Thank you, sir. Thank you dito sa ano mo binigay, sir.
Bye-bye. Oh, kay Sir Maestro TV.
Magamit namin dito sa
Oh, lagay ko muna dito. Dito pag wow, anytime na gamitin niyo.
Duwa ka ginorder ni Christian John.
Pwede niyo bang gamitin ha? Anyway, wala pang pasok.
Oo. Kasi importante itong PowerPoint. Yan ang pinaka-ano ko. Pero maraming maraming nasusupan.
Bye, guys.
Oh, ayan po. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsusubaybay sa ating munting maestro ng Abra. Okay, at this point in time, I would like to give shout out po sa mga ilang pangalan po dito na nakuha natin. Don't worry, sa mga susunod pong araw, I'm going to make a shout out po sa mga iba pang subscriber natin. At this point in time, can I start with taga-province ako from Dubai. Hello po, Lina Tamo from Tayum, Ignacio Fernandez from Muntinlupa, Geraldine Dulnuan from Israel, I Love Cat Link from Davao City, okay? Vida Bayubay from Siquijor Island, Corazon Wanson from Toronto, Canada po, hello.
AG Stock from USA, Eduardo Navales from Mandaue City, Marlon Ara from Ilocos Sur, Mabel Gumabay from Qatar, wow, user from Cebu, Vanes from Hong Kong, Generosa Kabacan from North Cotabato. Shout out po kay Toots from Cavite, Marilisel Diora from South Cotabato, Mindanao, Bukuan po. Jesely Quintero from New Zealand. Okay, and also to Wildcats from LA, California, USA. User from KSA. And then Jenny Wing from Isabela. Danilo Alcantara from Lingtan, Bangued. Maria Estela Villanueva from Roselda Areza from Cyprus. Annie Raimundo from Singapore. User po from Taipei. From Surigao del Norte, Feles Naguit from Malabon City. De La Serna Jessica po, Evangeline De Robles from Davao, Admiring Baked Buns, Danilo Balikdan po, Cecilia from Vigan City. Doon po ako nagkumukuha ng Doctor of Education po. From Your Call Grandma. Hello po. At from Motorworks po ng Sun 7, Bangued Abra. Hello po sa M. Carinderia. So, thank you, thank you very much po. And also Delphine, Sir Delphine Aronio Anuncio. So, thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. As usual, I love you today, tomorrow, and forever. God loves you.